Ang katang niya. Ayun, natumba.
Ay, sorry. Ay, sorry.
<laughs> Eh, kuha ka na.
Wala, andun pala.
Hmm. Good morning, good morning mga idol. Kain po tayo ng almusal. Yan. Hmm, sinong uh, sino nakaka-relate dito mga idol? Oh? Gatas ng kalabaw. Sarap. Kain tayo mga idol. Kain po. Tapos tuyo. Tuyo, oh.
Na may jet.
Nung bata ako, ito ang madalas kong ulam. Nueva Ecija. Namimili kami ng gatas ng kalabaw na Nanay Lete. Kaya kami na Tito Oji. Hmm.
Hindi naman.
Sarap. Itlog ng native mga idol. Hmm. Meron kasi ako mga ano, pugad ng ano. Ano. Itlog ng native. Ayan. Kaya, hindi na tayo namimiling itlog. Meron tayong mga alagang native. Hmm. Hindi pa yung gatas. Bakit buksan?
Naalala mo yung iyong pagkabata.
Sarap mga idol eh. Hmm. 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 Sarap. Yung iba lalagyan ng asukal. Oh, bubudburan ng asin, ganyan. Hmm? Hmm, sarap mga idol.
Ito ko yung yero na.
Hmm? Hmm.
Hindi pwede sa kanya.
Kape. Ah, sarap mga idol. Madalang na kasi ang gatas ng kalabaw ngayon.
Sabi ko sa'yo, walang hindi pwede na wala ang ayaw.
Hmm. Ang katang niya. Ayun, natumba.
Ay, sorry. Ay, sorry.
<laughs> Eh, kuha ka na.
Wala, andun pala.
Hmm. Ano tayo mga idol? <laughs> Natumba eh. Hmm.
Wala po din.
Mm-hmm. So, tayo ulit natin. Ayan.
Gulat ako.
Hmm? Tuyo talaga, the best talaga dito sa gatas ng kalabaw.
Ah, ayaw mo ng itlog.
Ano, itlog.
Hmm.
<laughs> Ay,
Hmm.
itlog yun.
Hmm.
Milk ang gusto niya.
Ang linamnam.
Ito na lang ano. Ito na lang ma. Ayoko eh.
Kaya mo.
Ang linamnam niya mga idol.
Hmm. Ayaw mo na ba?
<laughs> Hmm? Manyaman.
Kay Gio ba?
Ay, sige yun. Kung ba yung deal?
Hmm. Sarap. Mabasag yan na po. Mabasag yung inuminan.
Gio.
Mm. Thank you, Lord. Tapos na po ang ating pagkain.
Old fashion.
Bye-bye.